Magandang araw mga ka-Ed'Ox at welcome pong muli sa inyong pagbabalik sa channel natin. Sa gitna ng usaping pandaigdig at kasong nakabinbin sa International Criminal Court, ICC, muling naging sentro ng balita ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa ilang ulat at kwentuhan ng mga DDS, diehard Duterte supporters, tila buto't balat na raw ang dating malakas at matapang na leader. Ang tanong ng marami, nagkatotoo na kaya ang kanilang mga pangamba?
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Ang pagkaantala sa Confirmation of Charges hearing, nakatakda sanang isagawa ang Confirmation of Charges hearing laban kay Duterte. Isang mahalagang yugto kung saan pagtitibayin ng korte kung may sapat na batayan para tuluyang isulong ang paglilitis. Ngunit bigla itong ipinagpaliban matapos isumite ng kampo ng depensa ang mosyon na nagsasabing unfit to face trial na raw si Duterte dahil sa lumalang kalagayan ng kanyang kalusugan. Ang confirmation of charges ay kritikal sapagkat dito mababatid kung may matibay na ebidensya laban sa dating Pangulo. Subalit, dahil sa isyu ng kalusugan, pansamantalang nabitin ang proseso. Ang panig ng mga DDS, sakit at katandaan ang kalaban, hindi ang korte. Para sa mga matitinding taga-suporta, ang balitang ito ay nagpapatunay lamang na matindi na ang iniindang sakit ng dating Pangulo. Sa kanilang paningin, hindi na dapat gawing political spectacle ang kanilang pagdaraanan. Marami sa kanila ang nagsasabing sapat nang makita na ang dating leader ay tila unti-unti nang kinakain ng katandaan. Hindi na niya kayang ipagtanggol ang sarili niya gaya ng dati. Kahit kalaban mo siya sa politika, tao pa rin siya, ayon sa isang DDS vlogger. Para sa kanila, ang pagkakansila ng hearing ay isang makataong hakbang. Ang panig naman ng mga biktima, kalusugan ba ang hahadlang sa hustisya? Ngunit para sa mga pamilya ng mga biktima ng tinataguriang war on drugs, ang bawat araw ng pagkakaantala ay dagdag pasakit at pangamba. Matagal na naming hinihintay ang araw na iyon. Ang sinasabi nilang unfit to face trial, paano naman kaming unfit na magpatuloy sa buhay dahil sa pagkawala ng mahal namin? Para sa kanila, posibleng gamiting depensa ang isyu ng kalusugan upang tuluyang makaiwas sa paglilitis. Ang tanong nila, kung buto't balat na ang dating Pangulo, ibig bang sabihin nito'y hindi na niya kailanman haharap sa mga paratang?
Ang tunay na bigat ng pagkaantala. Hindi maikaila na parehong may bigat ang damdamin ng dalawang panig. Para sa mga DDS, nakita nila ang paghihirap ng kanilang idolo at nananawagan ng habag. Para sa mga biktima, bawat pagkaantala ay parang muling pagpatay sa alaala ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang ICC naman ay nahaharap sa masilang balanse, ang karapatang pangtao ng akusado na magkaroon ng makataong proseso at ang karapatan ng mga biktima na makita ang katarungan. Duterte, buto't balat na daw, sabi ng mga DDS. Totoo na kaya? O isa lamang itong taktikal na galaw upang takasan ang kasong kinakaharap niya sa International Criminal Court? Ngayong ipagpapaliban muli ang dahilan sa mosyon ng kanyang abogado na si Nicholas Kaufman, maraming Pilipino ang naghahati sa opinyon. Sa episode na ito, ating susuriin ang mga argumento, ang emosyon ng magkabilang panig at ang posibleng implikasyon sa hinaharap. Nagsumite si Atty. Nicholas Kaufman ng isang mosyon sa ICC. Ipagpapaliban ang hearing dahil di umano'y hindi na kayang humarap ni Duterte sa paglilitis. Ang dahilan, mahina na ang katawan, bagsak ang kalusugan, at hindi na raw sapat ang lakas para maharap sa masalimuot na proseso ng korte. Sa mas simpleng salita, ang depensa ay nagsasabing unfit to face trial. Ngunit paano nga ba ito binabasa ng publiko? Para sa mga DDS, malinaw ang larawan, si Duterte ay matanda na, 80 anyos na, at matagal nang may iniindang karamdaman. Huwag na siyang idaan sa kahihiyan. Tao pa rin siya, wika ng ilan sa social media. Sa kanilang paningin, sapat na ang naging kontribusyon niya sa bansa at dapat na siyang paglaanan ng malasakit imbis na usigin pa sa korte. Dagdag pa ng iba, ang pagpipilit na ituloy ang hearing kahit kitang-kita ang paghina ng dating Pangulo ay tila walang habag, isang pagkilos na hindi makatao. Ngunit para sa mga pamilya ng biktima ng war on drugs, ang panibagong pagkaantala ay isang suntok sa dibdib. Kami ba? Hindi rin ba kami unfit to continue living dahil sa pagkawala ng aming mahal sa buhay? Sigaw ng isang ina na wala ng anak. Para sa kanila, ang kalusugan ay maaaring gamitin bilang depensa upang palawigin pa ang proseso. Kung papayagan ang mosyon, hindi ba't para bang sinasabi na ang hustisya ay maaari ring mamatay kasama ng edad o karamdaman ng akusado?
Sa pananaw ng mga biktima, malinaw, ang bawat araw ng delay ay parang muling pagpatay sa alaala ng kanilang mga mahal. Dito pumapasok ang malaking tanong ng sambayanan. Totoo ba ito o taktikal na galaw? Kung totoo ang kondisyon, normal lamang para sa isang 80 anyos na humina. At maaring tama si Kaufman sa pagsasabing hindi na kakayanin ng kanyang kliyente ang paglilitis. Kung taktikal na galaw, malinaw na isa itong estratehiya para patagalin ang kaso, para ubusin ang oras hanggang mawala ng momentum ang mga hearings. Mahalagang tandaan, hindi bago sa kasaysayan ng ganitong depensa. Sa iba't ibang bansa, marami ng dating leader ang nag-claim ng sakit bilang depensa upang iwasan ang paglilitis. Ang ICC ngayon ay nasa napakasilang sitwasyon. Kung tatanggapin nila ang mosyon, maaaring sabihin ng publiko na sila ay soft at mas pinapahalagahan ang akusado kaysa biktima. Kung tatanggihan nila ito, baka mabansagan silang walang malasakit sa kalusugan ng isang matanda. Narito ang tunay na hamon. Paano magtatagpo ang humanitarian consideration para kay Duterte at ang justice consideration para sa mga biktima? Sa huli, ang larawan ni Duterte bilang buto't balat ay nagiging simbolo ng dalawang magkaibang mundo. Sa mga DDS, ito'y larawan ng kahinaan na dapat pagkalooban ng habag. Sa mga biktima, ito'y larawan ng isang dating makapangyarihan na maaring gumagamit ng taktika upang takasan ang pananagutan. Ang kasaysayan ang magpapasya kung ang pagkaantala ba na ito ay tanda ng pagiging makatao o tanda ng pagkabigo ng katarungan. At para sa bawat Pilipino, nananatiling tanong, hanggang saan natin pahahabain ang pasensya? At hanggang kailan maghihintay ang hustisya? Sa puntong ito, malinaw na ang usapin ay hindi lamang kalusugan kundi pati na rin ang katarungan. Ang larawan ni Duterte na di umano'y buto't balat ay simbolo ng dalawang bagay. Para sa ilan, tanda ito ng pagkasira ng isang dating matatag na lider. Para naman sa iba, ito ay maaaring maging paraan upang takasan ang pananagutan. Ang kasaysayan ang huhusga sa huli. Kung ang pagkaantala ba ay isang makataong konsiderasyon o isang taktikang magpapalayo sa mga Pilipino sa matagal nang hinihintay na hustisya.
Mga pagsusuri tungkol sa mosyon ni Kaufman at ang kalusugan ni Duterte. Sa kasalukuyang yugto ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, isang malaking usapin ang mosyon na inihain ng kanyang abogado na si Atty. Nicholas Kaufman. Nakasaad dito ang panawagang ipagpaliban ang nakatakdang confirmation of charges hearing dahil di umano'y hindi na kayang humarap ni Duterte bunga ng kanyang kalusugan na sinasabing lumala at nagdudulot ng kanyang pagiging unfit to face trial. Ano ang laman ng mosyon? Ayon sa kampo ng depensa, ang dating Pangulo ay nakararanas ng matitinding paghihina, pagbaba ng timbang at mga komplikasyon ng di umano'y makapagbibigay daan sa isang maayos at patas na paglilitis. Sa puntong ito, mariing iginiit ni Kaufman na ang interes ng hustisya ay dapat ding ikonsidera ang karapatang pantao ng akusado, kabilang ang kanyang kalusugan. Ano ang posibleng pananaw ng publiko? Dito pumapasok ang matinding debate. Totoo ba ito o isa lamang taktikang pampatag ng kaso? Kung totoo ang kalagayan, maaaring isipin ng ilan na natural lamang para sa isang 80 anyos na leader na humina at dapuan ng malubhang sakit. May mga DDS na nagsasabing ito'y malinaw na pruweba na dapat nang bigyan ng habag at konsiderasyon si Duterte, hindi bilang dating Pangulo kundi bilang isang matandang tao na may karamdaman. Kung mapatunayang may medikal na basihan, maaaring bumigat ang isyu sa ICC. Paano nga ba magbibigay ng hustisya kung hindi na makayanan ng akusado ang proseso? Kung taktikal na galaw, sa kabilang banda, may mga biktima at human rights advocates na naniwalang ito'y isang legal strategy upang patagalin at kung maaari, tuluyang maiwasan ang paglilitis. Ang sakit o frailty ay madalas nang nagiging depensa sa mga high-profile cases, lalo na kung ang akusado ay dating nasa kapangyarihan. Ang tanong ng marami, bakit ngayon lamang lumalabas ang ganitong kondisyon sa mismong panahong kritikal na ang kaso? Ang timbang ng hustisya, ang ICC ngayon ay nahaharap sa masilan ng kalagayan. Kung tatanggapin ang mosyon, tiyak na maaantala ang proseso at maaaring madismaya ang mga biktima. Kung tatanggihan naman at igigiit na dapat magpatuloy ang hearing, maaaring mabansagan silang walang malasakit sa kalusugan ng isang matanda.
Refleksyon. Sa huli, nasa publiko ang pagbubuo ng hatol bago pa man ang korte. Ang imahe ni Duterte na buto't balat ay pwedeng basihan sa dalawang paraan. Para sa mga DDS, tanda ng kanyang pagiging biktima ng edad at kahinaan. Para sa mga biktima, posibleng drama upang takasan ang pananagutan. Ang tunay na hamon ay kung paano mapanatiling buhay ang diwa ng hustisya sa gitna ng mga alegasyon ng sakit at tactical na legal moves. Sa bandang huli, ang ICC ang magtatakda ng linya sa pagitan ng pagiging makatao at pagiging makatarungan. Mga aral at mensahe. Ang usapin ng kalusugan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi lamang simpleng medikal na isyu. Ito ay nakaugat sa mas malalim na tanong, paano ba dapat timbangin ng isang korte ang karapatan ng isang akusado laban sa karapatan ng mga biktima? Ang bawat Pilipino ay may kanya-kanyang paniniwala. Ang ilan ay nananawagan ng habag. Ang iba naman hustisya ang hinahanap. Ngunit sa bandang huli, ang pinakamahalaga ay ang pagpapanatili ng tiwala sa proseso. Kung may sakit man o wala, dapat siguraduhin ng ICC na ang hustisya ay hindi nauurong, hindi natatabunan, at hindi naluluma sa haba ng panahon. Insights. Dalawang mukha ng larawan ni Duterte. Para sa DDS, simbolo siya ng paghihirap at pagtanda. Para sa mga biktima, maaaring taktikal na galaw ang ipinapakita. Pangalawa, delikadong balanseng dilema. Ang ICC ay nakapaloob sa gitna ng pagiging makatao at pagiging makatarungan. Kung sumobra sa isa, mawawalan ng tiwala sa kabila. Third, justice delayed. Justice denied. Ang mga pagkaantala, gaano man ka paliwanag ang dahilan, ay nagdadagdag ng bigat sa mga sugat ng biktima. Fourth, public presumption is powerful. Sa ganitong kaso, kahit wala pang hatol, nakabuo na ang taumbayan ng kani-kaniyang konklusyon na maaaring makaapekto rin sa naratibo ng kasaysayan. Fifth, hamong panlipunan. Sa huli, hindi lang ito laban ng isang tao sa korte. Ito'y laban ng lipunan sa tanong kung paano natin tunay na tinitimbang ang hustisya at habag. Para sa DDS, ito'y tanda ng kahinaan at dapat bigyang konsiderasyon ang kalusugan. Para naman sa biktima, ito'y nakikitang paraan para muling maantala ang hustisya. Ang tanong, saan ka papanig? Habag ba ang mas nangingibabaw o katarungan?
Ibahagi ang inyong saloobin sa comments at basahin natin ang iba't ibang pananaw. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na analysis. At ito ang Ed'Ox DC na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!